Magandang tanghali sa inyong lahat. Ah, dito na naman tayo sa ating kusina. Ang ating lulutuin ngayon ay adobong pusit. Ito na ang mga ready ko na. Soy sauce, lemon, sugar, at saka itong sibuyas, bawang na durog, at saka bell pepper na red, at saka green, at saka may ano, chili na green. At uh, samahan nyo ako guys sa pagluluto. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube, pakisubscribe naman po, like and share. At huwag niyong kalimutang pindutin ang bell button pa- para updated kayo sa aking mga sumusunod kong videos. Tara na guys, samahan niyo ako sa pagluluto.
Who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
Let's start. Lagay na natin ang ating sibuyas at saka bawang na durog. Haluin. Chili at saka bell pepper green at saka red. Haluin. Ilagay na natin ang ating pusit. Lagyan natin ng Maggi, dahon ng paminta, at saka lagyan natin ng black pepper. Hindi na ako mag-additional ng asin kasi may soy sauce ang ilagay ko. Takpan, takpan muna natin. Ilagay natin ang soy sauce. At lagyan natin ng lemon. At isunod natin ang asukal para ano ang lasa, yung mabalance ang lasa. Hindi masyadong, ay, para hindi masyadong maalat. Takpan ulit. Ito na guys, luto na. Oh, sarap. Ito na guys, ang sarap. Ready to eat na.